Buksan natin yung aircon niya. Ay mga idol, oh, sobrang ma-vibrate. Kaya nakabukas ng aircon nito mga lods ha. Yan, kitang-kita nyo sobrang vibrate niya, no. No, nasira na rin pala yung ano niya. So yun mga idol, i-start ko ulit yung sasakyan, papakita ko sa inyo, no. Ayun, no, kalmado na yung ano niya, makina niya. Nakabukas ng aircon niya mga lods, sino mo, hindi na ma-vibrate. Yan. Ito lang yung dahilan niya mga idol, no. Hi guys, welcome back to my channel, Nellywerkz T V. So today's vlog, ayusin natin yung makina ng Pajero kasi masyado siya ma-vibrate kapag nakabukas yung aircon. Pero pag nakapatay naman yung aircon, uh, kalmado naman yung makina niya. So ayun, tuturo ko sa inyo para siya ayusin mga idol, no. Tara, let's go! So ito mga idol, baka na-encounter na kayo ng ganito. Kapag binuksan nyo yung aircon nyo, bumababa yung R P M niya. Pero kapag hindi naman nakabukas yung aircon nyo, okay naman yung R P M. Pero dapat kasi pag nakabukas yung aircon nyo, tumataas din yung R P M ng makina kasi mas loaded yung makina kapag ano, nakabukas yung aircon. So ayun yung tuturo ko sa inyo mga idol kasi ito mabibrate na kapag binuksan yung, ano, yung aircon niya. So tara, buksan muna natin yung hood. So ito, ito na yung makina mga idol, medyo madumi lang, madumi talaga. So ito, bubuksan ko yung makina mga lods ha. Tapos i-testing natin na mag-aircon. Makikita nyo kung gaano siya ka-vibrate mga idol, no. Ito mga idol, nakikita nyo, yan, nakabukas na yung makina natin. Yan, sakto lang yung R P M niya, no. Sakto lang yung, yung tono niya mga lods. Yan, kalmado lang yung makina mga lods. Pero pag binuksan na natin yung aircon nito, uh, makikita nyo sobrang ma-vibrate to. Papabukas ko lang saglit. Ito mga idol, buksan natin yung aircon niya. Ayan, no. Ay mga idol, oh, sobrang ma-vibrate. Ayan, nakabukas ng aircon nito mga lods ha. Ayan, kitang-kita nyo sobrang vibrate niya, no. Ayan, no. Yan mga idol, sobrang lakas ng vibration. So ngayon, yun yung ayusin natin. Ah, kailangan natin kumalma yung makina nito. So tara, tuturo ko sa inyo mga lods. So ito, explain ko muna sa inyo mga idol kung bakit nagkaganon. So ito, chinek ko na to yung engine nito mga lods, no. Kung ano yung pwede maging cause nun. So ngayon, isa lang yung nakikita ko rito kung bakit ganun eh. Kasi pag binuksan yung aircon, kailangan tataas yung R P M niya. Sasabay doon sa kalmado ng makina niya kasi mas loaded yung makina kapag pag gumagana na yung compressor ng aircon mga lods. So ayun, nang nakita ko rito mga idol, makikita nyo yan, no? Yung idle up niya sira.
Pero hindi siya sira, eh. Hindi sira yung idle up ko rito kasi chinek ko na itong mga lods. So i-share ko lang sa inyo kung paano ko siya ayusin para may idea rin kayo mga idol, no? Para hindi kayo mapamahal sa mga uh, pagpapagawa nyo kasi kayang-kaya nyo na ito gawin kaysa magpagawa pa kayo sa iba tapos di nyo alam kung anong naging issue, baka perahan pa kayo, mapamahal pa kayo mga idol. So ito lang yung technique dyan mga lods. Ito lang yung naging sira niyan. So ito, ito yung idle up natin, no? Ayan yun, yung vacuum. Ito yung ano niya, yung vacuum. Sundan nyo lang ito mga lods, no? Ayan, no, yung vacuum niya. No, nasira na rin pala yung ano niya. Sira na rin yung kanyang ito, mga idol. Yung panghigop niya. Ayan yung hose niya, sira na yung hose. Ito yung idle up natin. So ito yung nagpapagana, ito yung sensor. Sabay ito sa compressor mga idol eh. So ito nakikita nyo meron siyang sira. Ayan, sira na, no. Ayan. So ito yung papunta sa, ito, sundan nyo lang yung hose. Ito. Ito yung hose niya, pupunta siya rito sa diaphragm. Ito. Ito mga idol, sa may adjustan ng ano, ng menor. Ito. Ito diaphragm niya ito. Tapos makita niyo yan yung dulo niya nito. Ito mga idol yung dulo niya, no. So ito yung sa ano natin, sa silindador. Ito yung sa gas natin. <laughs> Ito yung sa gas natin. Yan, napasok ko. Ito yung sa gas natin. So dapat kapag nag-open yung aircon, ah, uh, itong vacuum na to, ang purpose nito, itong nasira na to na hose, higupin siya nito. Yan, higupin. Yan yung parang switch niya. Higop yan. So ngayon ang mangyayari, pag higop yan, magagano siya, no? Tutulak niya tong uh, silindador natin yan. Yung gas. Tutulak niya yan. Ngayon, kailangan makatulak niya ng konti yan para tumaas yung R P M natin sa one thousand. So kasi pag hindi naman tayo naka-aircon, nasa eight hundred lang, di ba? Pero pag nag-aircon kayo, umabot ng one thousand yung R P M. So kailangan, ito yung tinutulak ng mga loads para umano yung R P M natin, tumaas yan. No? Ito yung silindador natin. Eh. Ayan. Kaya tumaas yan. So ngayon, i-adjust lang natin yan kasi ito papakita ko sa inyo kung bakit mavibrate to. So yung mga idol, papakita ko sa inyo kung anong nangyayari dito kapag nakabukas ang aircon. Kasi in-explain ko naman na sa inyo, no? Kailangan yung ano natin, yung diaphragm, eh, makalabit niya yung silindador natin para tumaas yung R P M para hindi siya mag-vibrate. Yun yung dapat mangyari. Ito, binalik ko na yung hose muna. Yan yung vacuum hose natin, no? Pupunta doon sa diaphragm. So, i-start ko yung sasakyan, papakita ko sa inyo. So, yun mga idol, nakabukas na yung makina. So, open ko naman yung aircon mga idol, no? Kung kakalabit siya doon sa silindador. So, ayun mga idol, hindi pa nakabukas yung aircon nito. Ayan, papakita ko sa inyo, yan, no? So, nilagay ko na nga pala yung vacuum hose, no? Yan. Yung hose niya, yan. Di ba sira yan mga idol? Pero, nilusot ko lang. Tinodo ko lang yung lusot. Papabukas ko yung aircon kay Julie, no?
Patay, patay. Yung mga idol, nakikita nyo, di ba? Kumalabit siya dun sa silindador. So ibig sabihin kung ang naging sira nito, yung hose lang. Papakita ko pa sana sa inyo kung paano siya i-adjust eh, kung di siya maabot sa silindador. Pero ito lang muna yung papakita ko sa inyo. Nakikita nyo yung makina, kalmado na siya, hindi na siya ma-vibrate. Ayan o. Ayan o, kalmado na yung ano niya, makina niya. Nakabukas yung aircon niya mga lods. Sino mo, hindi na ma-vibrate. Ayan. Ito lang yung dahilan niya mga idol, no. Nakabukas ang aircon niya na. Ito, hugutin ko tong ano, uh, vacuum hose niya, no, papunta sa diaphragm. Ma-vibrate to mga lods. Ayun, no. O, di ba? Ito lang yung naging cause niya mga idol. Ayan, no. Problema niyan. Sira yung hose. Yan lang yung problema na ito. So, ibabalik ko na ulit sa idle up niya yung ano, yung hose. Hmm. O, di ba? Kita nyo? Tatanggalin ko ulit. So, vibrate. No? Kita nyo yung vibration. Ngayon, papasok ko na ulit siya doon sa may, ano, i-idle up niya. O, di ba? Hmm. Okay na, kalmado na ulit yung makina. Kaya lang yung sira na ito mga idol. Kaya lang yung mga sira ng sasakyan nyo kapag bumababa yung R P M niya. Check nyo lang palagi yung hose. Ayan, o. Yan, sira pa yung hose niya mga idol. Gugupitin ko na lang para umayos yung hose niya. Papakita ko pa sana sa inyo kung ano eh, kung paano i-adjust yung diaphragm eh, no? Yan, kung yun lang yung naging sira natin. Kasi minsan yun din yung lumuluwag din yung mga idol eh. So ayun lang, ganda lang siguro yung mapapakita ko sa inyo mga idol. Ayusin ko na lang muna tong hose ko. So hugutin ko na ulit. Yan. Ayusin ko na lang to, gugupitin ko na lang to. Tapos ilalagay ko na lang ulit dun sa may idle up niya, no? So yun lang yun, sobrang vibrate to. Diba? Ito mga idol, guguntingin ko na lang siya. Kasi ayun yung nagiging cause eh. Kaya di na pupasok yung hangin ng vacuum para mahigop yung diaphragm natin. Kaya hindi na siya kumakalabit ng ganun. Kapag nakabukas ang aircon, sobrang mavibrate. Yun yung naging cause. Pwede nga dyan eh. Ang mangyari dyan, pag pwede masira nyan yung mga ano, mga idol, yung power steering nyo. Kasi yung ikot ng makina, mas mabagal.
Kasi hindi siya nakapag-perform na maayos eh. Hindi, hindi niya nakakuha yung tamang, ano eh, tamang tono mga idol kapag naka-aircon. Sobrang loaded niya na. Tapos hindi, kailangan magtaas siya ng R P M para ma-reach niya yung, ano, yung tamang uh, galaw ng makina mga idol. Yung tono. So ito mga idol, ito yung hose na nasira sa atin, no. Ayun yung singaw. Dito siya sumisingaw kaya di na siya nakakahi-, nakakahigop naman siya, kaso nga lang hindi na siya umabot dun sa may kalabitan niya talaga. Hindi na siya umabot dito sa may uh, silinyador natin. Kunyari ito yung silinyador, no? Ito yung diaphragm natin. Higop siya pero hanggang dito na lang. Hindi niya na na tutulak to mga idol para tumaas yung R P M natin. Ayun, ito yung naging cause nun. So ngayon gugupitin natin. Gupitin lang natin siya dito, no? Para maging pantay ulit. Yun. Ito mga idol, no? Tapos ilalagay natin siya doon ulit sa idle up natin. Ito. Ito mga idol, oh. Yan, ito yung ano niya. Dito niyo, dito niyo siya ipapasok, no? Yun yung idle up natin, no? Okay, pasok lang natin tong hose na ginupit natin. Lagyan natin dito. So ito mga idol, ayan, nakabit na natin siya, no? Sinagad ko na hanggang dulo. Ayan. Para wala talagang singaw kasi sobrang haba niya, no? Hanggang dito yung ano niyan, papasokan niya, no, ng hose. Yan, siguradong wala nang sisingaw dyan mga idol. So ayun, tetesting na natin ulit yung ano, Pajero mga idol, papaandarin natin, wala nang singaw yan. Hindi pa nakabukas ang aircon yan. So ito, bubuksan na natin yung aircon. Yan mga idol, nakabukas yung aircon yan. Tignan nyo, parang wala din nangyari, di ba? Tama-tama lang yung ano. So pares lang siya kapag hindi nakabukas yung aircon, tsaka nakabukas yung aircon. Kalmado na yung makina mga idol, di na siya mag-vibrate. So yun mga idol, hanggang dito lang yung vlog natin today. At yun lang naman yung naging sira na itong Pajero. Yun lang yung matuturo ko sa inyo ngayon. I-adjust pa sana natin yung diaphragm eh, kung yun yung naging issue mga idol. Pero yung hose lang yung naging issue. Kaya hindi na siya umigop yung vacuum niya, no? So sa makina. Sobrang ma-vibrate na, kaya yun, inayos ko na rin para alam ko naman kung paano siya ayusin. Tinuro ko lang sa inyo mga idol para may matutunan din kayo. Kayo na lang din gagawa kung sakaling ma-encounter niyo yung ganitong issue. So yun mga idol, hanggang dito lang yung vlog natin today. At huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa channel natin sa Nellywerkz T V. Thank you!